Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, kotse sumalpok sa nakaparadang truck sa Antipolo City, isa patay. Sandro Marcos umalma sa mga pahayag ni VP Sara laban sa kanilang pamilya. Bagyong Kristine napanatili ang lakas habang tinutumbok ang Northern Luzon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang lalaki ang nasawi matapos sumalpok ang sinasakyan nitong kotse sa nakaparadang 10-wheeler truck sa Marcos Highway sa Antipolo City. Ayon sa ulat, naganap ang aksidente pasado alas 4 ng madaling araw nang biglang bumangga ang puting kotse sa nakahintong truck. Lula ng kotse ang limang katao. Dahil sa tindi ng pagkakabangga, dead on the spot ang isang sakay nito habang apat ang isinugod sa ospital. Nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad sa trahedya. Nasa Police Station 1 sa Barangay Mayamot na rin ang driver ng truck. Nagsalita na ang Presidential Son at House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos kaugnay ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte laban sa kanilang pamilya. Sa isang pahayag na inilabas nito ngayong araw, sinabi nitong hindi niya kayang manahimik na lang habang binabantaan ng dating presidente na si Ferdinand Marcos Sr. na ipahuhukay ang labi nito at pupugutan ng ama nito na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isiniwalat din nito na mismong ang kanyang ama ang pumigil sa kanyang ipahayag ang kanyang pagkadismaya, ngunit para sa kanya sumusobra na at dapat nang pigilan ng vice-presidente. Umaasa rin ang nakababatang Marcos na nasa mabuting kalagayan ng mentalidad ni VP Sara. Napanatili ng Tropical Storm Kristine ang lakas nito habang binabagtas ang Philippine Sea sa silangan ng Bicol Region. Ayon sa 11 a.m. Bulletin ng PAGASA, natagpuan ang mata ng bagyo 335 km east ng Virac, Catanduanes. Taglay nito ang hanging aabot sa 65 km per hour at may pagbugsong aabot sa 80 km per hour. Patungo ang bagyo sa direksyon pa northwestward at inaasahang maglalandfall sa Isabela o Northern Aurora sa Miyerkules ng gabi o Huwebes ng umaga. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Catanduanes habang signal number 1 naman sa buong Bicol, ilang bahagi ng Mimaropa, Calabarzon, malaking bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon, gayon din sa Metro Manila. Signal number 1 din sa buong Eastern Visayas at ilang bahagi ng Northern Mindanao. Babala naman ng PAGASA, may posibilidad na magkaroon ng moderate to high risk na life-threatening storm surge o daluyong sa loob ng 48 oras sa mga low-lying areas at baybayin ng Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Aurora, Isabela at Cagayan. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.